ninety-six million sa Plaridel, Bulacan. Lahat ho ito ay ghost projects.
Po, Your Honor. At ah, alam ko po na kung sin- sino po yung mga nasa likod po nun.
Ma'am,
Ah, si Engineer Brice Erickson Hernandez, siya po ang nag-uutos sa akin ng humiram ng lisensya.
narinig mo ba yung pang pamilya at pang sports?
Actually po, kailan ko lang po narinig kay, kay D E. Henry na meron pong ganun.
Yung pampamilya, Mister Chair, as sabi ko nga, ito yung totoong proyekto na merong ginawa. Yung pang sports, ito yung walang proyekto totally. Talagang kinukuha. May idea pa kayo sa ganon?
Actually po, Your Honor, nagtiwala po kasi ako.
Tanong ni Senator J B, merong pampamilya, merong pang-sports.
Tama.
Yung pampamilya, ito yung merong nagawa talaga sa project.
Yes po.
Yung pang-sports, ito yung nawala.
Yes po, Your Honor.
Ngayon, yung sa pampamilya, kung ito ay in-house, sa makatuwid, uh, Engineer Alcantara, Engineer Brice, ang ginagamit nyo, tao ng gobyerno, equipment ng gobyerno.
Kung, uh, pwede ko tanongin ito si, ano, sa Wa- si Wawaw. Kasi nung isang linggo, pa- nung isang linggo, inoobserbahan kita, parang talagang uneasy kayo. Kayo ba'y talaga may kinalaman doon sa mga proyektong isinagawa? Kayo ba talaga alam nyo yung pag, kung construction, lahat, cost at lahat nung sinasabing mga proyekto sa Bulacan?
Ah, wala po, Your Honor. Ang ang sinasabi lang po ah, nila sa akin ay sila na daw po buha- bahala gumawa. Ah, wala na akong aalahanin basta po ah, yung, yung pong Tagalog na lang po ang gagawa. Yun po ang sabi sa akin ni, ni Sally.
Tagaloob lamang ang gagawa.
Opo, yung taga D P W H po. Yun po ang sabi sa akin ni Sally.
Bali ang sa iyo, ano ang partisipasyon mo? Lisensya lamang?
Um, pinapadala lang po sa akin yung mga dokumento para pirmahan. Minsan nga po wala. Wala akong natatanggap.
Sino ang nagsabing sila na lang ang gagawa?
Ah, yun po ay ayon kay ah, Sally po.
Sino? Sino?
Ayon po ay kay Sally ng SYMS po.
SYMS. Tapos, sino, sino ang kausap niyo ron sa district office na nagsabi sila ng magagawa?
Ah, wala po akong direktang kausap sa loob ng opisina, Your Honor.
Ah, Engineer, ah, si ah, D. Alcantara, um, do you confirm na meron nung parang in-house contracting dito na pin- tinuturo niyo na lang kung sinong contractor? Halimbawa, may kontratista dito. Siyempre, very powerful na ho, Mister Chair, ang D E. Pag sinabing pahiram na lisensya mo, kami ang gagawa o kung may gagawang iba, Ito ba yung nangyayari sa inyo pong district office?
Ah, marahil po, Your Honor, kasi po ito pong huli, ah, hindi po ako kausap ng sino mang contractor regarding po dyan sa paggawa po. Ano. Ah, wala po akong direct na kausap. Ah, binanggit nga po ni Mister Arevalo. Ah, wala po eh, hindi po nakikipag-usap sa akin. Ako po kasi, ang paliwanag ko po, after the bidding, ako ano po i-recommend sa akin ng B A C na for approval po, resolution, yun lang po ang uh, pinipirmahan ko.
Mister Arevalo, sino ang kausap mo sa D P W H?
Ah, wala, ang, kaun- ang kausap ko lang po ay si Sally po. Wala na pong iba.
Sino pangalan?
Sally Santos po.
Sally Santos. Andito ba?
Mister Opo, Your Honor.
Yes, Miss, um, Ma'am Sally Santos, kayo po'y pinangalanan. Kayo daw ang kausap ni Mister Arevalo. Um, siguro, Mister Arevalo, bago ko tanong si Mister San-, Miss Santos, bakit ka nagtiwala? Ano bang kapalit at bakit ka, ba-, ba't ka pumayag na gamitin ang lisensya mo, ikaw, para humarap bi-, bilang kontratista kahit na hindi ikaw ang gumawa?
Um, sa takot po, Your Honor, na pag-initan po yung negosyo po namin kasi na, na, ah, may mga kontrata din po kami, Your Honor.
Kumbaga kahit na kung sinabi sa'yo kailangan na hiramin ang lisensya mo, susunod ka dahil baka mawalan ka ng kon-, baka hindi ka na mabigyan ng kontrata, parang ganon. Tama ba?
Ah, pa- Di na po, ma- opo, Your Honor. At ah, alam ko po na kung sin- sino po yung mga nasa likod po nun.
Ma'am Sally Santos, at totoo ba na merong home in-house contracting sa district office at, ah, kayo na lang po ang pumipili kung ano lisensya, kung sinong kontrat-, contractor ang inyong gagamitin bilang, ah, ah, g-, ah, haharap, no, on paper doon sa mga proyekto?
Your Honor, hindi po. Actually po, Your Honor, ah, si Engineer Brice Erickson Hernandez, siya po ang nag-uutos sa akin ng humiram ng lisensya. So ako po, ah, pinagpaalam ko naman po kay, sa kanila, nahihiramin po yung lisensya nila. So kapag tumanggi naman,
So ulitin niyo po, ini, ang utos po ni Engineer Brice Hernandez ay humiram kayo ng lisensya sa mga contractor.
humiram po, yes po. Kasi po, mayroon daw po siyang ibibid ng mga proyekto para sa kanya.
Sino po ang gumagawa?
Sila po.
Sila mismo. In-house nga.
Sila po mismo, Your Honor.
So itong, ah, siguro, bago balik, ah, Mister Chair, alam ko sumobra na, pero andito na ho tayo, matutumbok na natin. The, ah, former D Alcantara, um, umamin kayo na may ghost projects kayo doon sa Bulacan, no, na nakalusot. Tingin nyo ilang porsyento yung ghost? Yung sinabi ko nung isang linggo, may pampamilya kayo at may pang-sports. Ilan po yung pang-sports na proyekto?
Actually, Your Honor, to be honest, uh, May, wala pong exact ah, number po, no, sa ngayon kasi po ah, hindi na po ako nakakakausap ng mga tao ko po doon at yung iba po ay suspendido na rin po. I just rely po nung unang report sa akin na meron po mangilan-ngilan at unti-unti pong nadidiscover po ito. No? Actually, I don't even know the location, the title, the amount po, ah, Your Honor. Yun po.
So lahat tiniwa, pinagkatiwala mo kay Engineer Brice at kay J P Mendoza. So sila talaga ang may alam ng modus dito sa district office nyo. Nagtiwala kayo ng gano'ng kati- kalaki ang tiwala nyo?
Ah, tingin ko po, Your Honor, nagtiwala po ako sa kanila because I'm not even a member of the B A C. No po, ah, basta po nirekomenda ng B A C po sa akin, ah, pumipirma po ako because it's a resolution. Actually, uh, maidagdag ko lang po, ah, para po malaman natin ang katotohanan, may mga project engineer naman po na naka-assign dito na pwede po nating uh, tanungin pa, bakit po nakapirma ang project engineer, ang section chief, nang wala po talaga yung project? Eh, yun lang po, Your Honor. Salamat po.
Um, Ma'am Sally, ka- ah, magtuloy na rin po tayo.
Yes po.
So pag inutusan ka ni Engineer Brice, nila J P Mendoza, gumamit ng, ah, ah, humanap ng kontraktor, gamitin yung lisensya nila para po, ano po yung mga proyektong kanilang ginagawa?
Yes po. Yes po.
Itong mga tinatawag na flood control at yung mga ghost projects, kabilang ba ito ron sa iyong mga binanggit?
Yes po, Your Honor. Almost flood control po siya lahat.
Flood control lahat.
Yes po.
Mga ilan po yung may, may idea kayo kung ilang porsyente? Narinig mo ba yung pang pamilya at pang sports?
Actually po, kailan ko lang po narinig kay, kay D E. Henry na meron pong ganun.
Yung pampamilya, Mister Chair, as sabi ko nga, ito yung totoong proyekto na merong ginawa. Yung pang sports, ito yung walang proyekto totally. Talagang kinukuha. May idea pa kayo sa ganon?
Actually po, Your Honor, nagtiwala po kasi ako. Kaya po ako nakapaghiram ng lisensya. Nagtiwala po ako sa dalawang ito. Nagagawin po nila yung proyekto.
Sino yung dalawa?
Eh, si Engineer Brice Erickson po at si J P Mendoza.
So sila po talaga nagpapalakad.
Yes po, Your Honor. Lahat po yun.
Yung modus doon, sila nagsasabi kung sino magiging kontraktor, kung sino yung hihiraman ng lisensya.
Yes po, Your Honor. Yes po, Your Honor. Yes po.
So, maaring gawin yung proyekto o maaring walang proyekto.
Yes po, Your Honor.
Mga ilan kaya sa tingin nyo yung ghost o yung hindi talagang ginawang proyekto na talagang doble na, meron ng may kita na sa pagiging kontraktor, doble kasi walang dineliver.
Your Honor, kailan lang po lumabas po yung issue na yan? So, ang tagal na po yan. Since twenty twenty-two, nagpapahiram na po sila ng lisensya sa akin. So, ako naman po, nagtiwala po dito sa dalawa na to na humanap po ng lisensya na gagamitin po sa mga proyekto nila.
Eh, iisipin ko po ba na isa pong opisyal ng D P W H na nirerespeto ay gagawa po ng ghost project?
With the indulgence of the uh, gentleman from San Juan, uh, Mister Chair, bakit ikaw pong inuutusan? Ano ka, katulong? Ano ka, uh, na manghiram ng lisensya?
Actually, actually po, hindi po, Your Honor.
Bakit? Kasosyo mo yung mga yan? Ano?
Isa rin po akong contractor, Your Honor.
Kaya nga, ba- bakit ikaw?
So, bali po,
Hindi, bakit hindi pa siya dumiretso si Brice at saka yung isa doon kay Wawaw?
opo, eh ako daw po yung po pwede niyo pong kausapin para manghiram. Eh nakikisuyo po sa akin. Siyempre po ako po, may takot din po ako kasi may mga, nandun po ako sa D P W H, pa-project po ako. Eh, kung di naman din po ako susunod sa kanila, paano po ako? Paano po yung hanap buhay ko?
So what's in it for you? Kaya mo ginagawa yung sinusunod yung utos nila kasi natatakot ka, baka hindi ka na makakuha ng proyekto, ganun ba?
Yes, Your Honor.
Ito na, ah, ah, sige pa. At tapos ko na pa. Ah, Engineer Brice, di Brice, totoo ba na merong, da, na kanina banggit may Lamborghini Urus ka? Ang balita, meron ka rin Lamborghini S V J. Meron, minsan daw, Ferrari ang iyong pinampapasok sa inyong opisina. Parang hindi ka na, na parang hindi ka na tinatablan.
Hindi.
Pumasok ka, naka-Ferrari at ewan ko lang kung totoo, i-confirm na lang ni D. Alcantara. Sinit, sinaway mo raw siya dahil pumasok siya minsan naka-Ferrari. Totoo ba?
About the Ferrari po, hindi ko po siya nakita personally. May mga uh, chismis lang po at sinabihan ko po siya na ah, hindi po tayo dapat ganyan po sa ating ah, pamumuhay. Yun lang po, Your Honor. I'll be honest po.
Ah, Engineer Brice, tot-, ah, totoo ba na meron ka mga Ferrari?
Ah, wala po, Your Honor. At yung sinasabi pong Ferrari, actually nakita, nakita ko rin po yun sa opisina. Sa sobrang ganda nga po, pinicturan ko po yun eh.
Eh, kanino kaya yon?
Ah, upon ano po, upon checking kasi alam ko na ano rin po ako na baka matanong niyo po. Bukal po ng ano ng Bulacan ng may-ari si Honorable Willie Villarica po.
Ah, si, hindi man. Anyway, nakikita kasi ba picture mo? Last na lang, Mister Chair. Mahilig din kay Cirilo, no? Si, uh, Chi-, si D E, nakapatek Philippe.
Yes, Your Honor.
Kayo po, may, may patek din kayo.
Meron po, Your Honor.
R M, meron kayo. R M. R M.
Your Honor, ah, to be honest,
Huwag niyo na ginagamit yung to be honest.
in, hindi, oh, hindi po.
Oo, oo nga eh.
Meron po ako pero hindi, ano lang po, yung copy lang po.
Ha?
Copy.
Ano ba yung R M?
Richard Mille po.
Kala ko rin na magnanakaw eh. Ano?
Ah, Miss Sally Santos, sinas- tinatanong ni Senator J B, merong pampamilya, merong pang-sports.
Tama.
Yung pampamilya, ito yung merong nagawa talaga sa project.
Yes po.
Yung pang-sports, ito yung nawala.
Yes po, Your Honor.
Ngayon, yung sa pampamilya, kung ito ay in-house, Sa makatuwid, ah, Engineer Alcantara, Engineer Brice, ang ginagamit nyo, tao ng gobyerno, equipment ng gobyerno. Di ba? Kayo kasi yung, kayo ang nagko-construct eh. Wala kayong sariling kumpanya, kaya ang ginagamit nyong equipment, mga tao, tao ng gobyerno. Hindi ba?
Your Honor, if I may po. Ba- gaya po ng nabanggit.
Eh, si, si Brice muna, hindi ba? In-house eh. Wala naman kayo talagang construction company, wala naman kayong tao, wala naman kayong equipment. So tao ng gobyerno, tao, eh, ano, equipment ng gobyerno ang ginagamit nyo. Tama.
Your Honor, hindi po ako gumagawa ng project.
Eh ano yung in-house? Kanina lang eh sinasabi...
Ah, kag- kagaya po nung nasabi ko po, um, pag po si, si, ano po, si S Y M S nagdala po ng pera kay D E po, da, sa akin lang po nilalagay dahil po nasa taas yung kwarto ko, wala pong pumupunta doon.
Oh, hindi ba? May, may sasabihin ka?
Ah, gusto ko pong ano, Your Honor, ah, ginad-
Pero yung sinasabi mo kanina ang argumento mo, eh, pirma ka lang ng pirma. Ang mga tao mo lang gumagawa.
Yes po. Yes po, Your Honor.
Si, sinong maniniwala sa iyo na ganun? Ikaw ang district engineer. Ibig mo sabihin, hindi mo man lang naisip, ang sa kadulo-dulo ng isip mo na dapat paminsan-minsan tinitingnan mo yung project?
Your Honor, ah, may mga tina, actually po,
Pirma ka lang ng pirma? Hindi, tinatanong kita, maniniwala ba kami na ang isang katulad mo na responsableng opisyal ng gobyerno, papirma-pirma ka lang, hindi mo man lang tiningnan ni minsan? Paano, sige nga, paano mo mapapaniwala na ang gawain ng isang responsable, kung talaga responsable kang district engineer, hanggang dun lang? Bakit kinuha ka pa ng D P W H kung ganun lang pala? Hanggang dun lang pala ang kaya mong gawin.
ah, Your Honor, ah, every Monday po, ah, tinatanong ko po ang section chief.
Hindi nga tanong ang gagawin mo, titingnan mo rin para sa ganon ay matukoy mo kung talagang may nangyayari sa project. Ngayon ang katwiran mo eh. Ay pinamahala ko po sa lahat ng mga tao ko eh. Sino kaya? Sinong tao ang maniniwala sa ganong klaseng pangangatwiran? Yung sagutin mo.
Your Honor, ah, yun po kasi yung protocol po ng mga sistema po sa pag-implement.
Yun ba yung protocol, Yusek Kati?
Opo.
Yun ba?
Sorry, Your Honor, I am not uh, involved in the operations. Uh, I guess the regional director.
Tinatanong ko protocol, may, wala ba kayong guideline? Ang dami ninyong department order. Yun lamang quality control, yung Q U A ninyo. Maliwanag na maliwanag. Yung Q U A nando sa inyong central office. Yun ay hindi makakawala sa responsibilidad. Titingnan nyo, susuyurin ninyo, hihimayin nyo yung project.
Ya, kaya tinatanong ko, yun ba yung protocol? Tapos sasagutin mo eh, hindi ka kasali rito?
Uh, yes.
Yun ba yung protocol?
Uh, yes, Your Honor.
Yun ang protocol na hindi siya tumitingin?
Ah, kailan?
Eh sabi niya kanina, eh, pinamahala niya sa mga tao niya, basta siya nandun lang pirma ng pirma.
Ah, res- responsibility.
Is that the protocol?
Hindi po, Your Honor.
Ha?
Hindi po, Your Honor.
O yun.
Opo.
Salamat. Ah, Serwin, meron kang itatanong?
Mister Chair?
Meron na lang po tayo kasing halos sa isang oras, kaya maximize natin.
Mister
Nandito si Usec Cathy kasi.
Yeah, Mister Chair, just to continue yung mga tanong ni uh, Senator J V. Uh, tinitignan ko ho kasi news reports. Uh, may lumabas na news report on August twenty uh, sa privilege speech ni Senator Lacson, ang contractor Wawao Builders, ang amount seventy-seven million, construction of riverbank protection in Malolos City. Another uh, uh, news report lumabas rin, galing rin kay Senator Lacson, uh, Wawao Builders ulit ang gumawa, seventy-seven million, riverbank protection structure in Barangay Iba, Hagonoy. Another news report, Wawao Builders ulit, August twenty, seventy-seven million sa Hagonoy ulit. And then meron another news report, uh, September four, Wawao Builders, ninety-six million sa Plaridel, Bulacan. Lahat ho to ay ghost projects according to uh, Senator Lacson. No? Ito yung